Finally, nakalaya na rin si De Lima after seven years na nakakulong based on mga charges that are completely trumped up or fake o walang katotohanan. Ngayon, tignan nga natin kung paano tayo umabot dito sa seven years sa pagkakulong ni De Lima. Nagumpisa to noong February twenty seventeen nung nag-file ng tatlong kaso ang administrasyon ni Duterte laban kay De Lima. At yung tatlong kaso is case number seventeen dash one six five at dito sa kasong to, ang accusation ay si De Lima ay nag-extort ng money sa mga P D L, sa mga persons deprived of liberty o mga convicts para daw ma-fund yung kanyang senatorial campaign noong twenty sixteen. Yung susunod naman na kaso is case number seventeen dash one six six. It's a similar case na nag-extort daw siya ng pera from a high-profile P D L, Peter Co. And the third case is case number seventeen dash one six seven. At dito naman, ina-accuse siya of being complicit sa pagkalat ng drug trade sa loob ng Bilibid Prison at ang allegation ay nakapag-raise daw siya ng seventy million pesos na kinolekta ng mga P D Ls para sa kanya. So pag tinignan mo tong kasong to, yung dalawa sa tatlo ay halos parehong kaso lang. Pero tingin ko talaga hiniwalay lang nila yan para lang pahirapan si De Lima. Ngayon, tignan naman natin yung mga judges na nag-handle ng mga cases na to. Yung sa case seventeen dash one six five was handled by Judge Abraham Joseph Alcantara. Yung case number seventeen dash one six six naman was handled by Judge Lizelle Aquitana. Tapos, yung case number seventeen dash one six seven was handled by a lot of judges. Ang unang judge nag-handle nun ay si Judge Patricia Manalastas de Leon. Pero she opted for early retirement in twenty eighteen. Tapos napasa yung kaso kay Judge Laura Navarro Domingo. At within one month, ininhibit naman niya sarili niya. Ngayon, ang pangatlong judge na nakakuha ng kasong to ay si Judge Amelia Fabros Corpus in May twenty nineteen. Pero siya din nag-opt for early retirement. Tapos ang pang-apat na judge na nakakuha na to ay si Judge Jenner Gito. I'm not sure kung na-pronounce ko na tama yung pangalan niya, so pasensya na lang kung na-mispronounce ko yung pangalan. Pero the problem was, nirelieve naman si Judge Gito by November twenty nineteen. Then naibigay ito kay Judge Antonieta Medina na nag-inhibit din sa sarili niya dahil kumare at kaklase daw niya si Senator De Lima. Pagkatapos nito, by January twenty twenty, nakuha to ni Judge Grace Chavez T. And pinasa on niya to kay Judge Buenaventura from June twenty twenty until June twenty twenty-three. Ngayon na to ang problema, si Judge Buenaventura ay may kapatid pala na lawyer. Itong lawyer na to ay naging legal counsel ni Ronnie Dayan, which is a co-accused of De Lima who was also a witness accusing De Lima na siya daw yung nangongolekta ng extortion money on behalf of De Lima. At hindi lang yon, itong kapatid ng judge na lawyer, ay naging lawyer din ni Representative Umali who was heading the Committee on Justice. At ito ang nag-umpisa ng investigasyon laban kay De Lima on the drug trade. Dahil hindi to binanggit ng judge at nalaman lang to later on, tatlong taon ang nakalipas na meron pala tayong judge na may conflict of interest at may possible impropriety. Kung baga, hindi siya neutral and impartial dito sa kasong to. At ito ang dahilan kung bakit napatagal ang pagkakulong ni De Lima hanggang ngayong twenty twenty-four. At idadagdag ko lang na itong si Judge Buenaventura ang judge din na nag-withhold ng bail kay De Lima, and I honestly believe it was withheld unreasonably. At dahil sa mga revelasyon na to, napilitan na mag-inhibit si Judge Buenaventura sa kasong to noong June twenty twenty-three. Ngayon, ang sumunod na judge dito ay si Judge Abraham Joseph Alcantara, the same judge that handled case number seventeen dash one six five. Ininhibit niya sarili niya dito after one month based on the motion of the prosecution na baka hindi siya impartial dahil na-acquit na niya si De Lima on the previous case. At sabi ni Judge Alcantara that a judge must always maintain the trust and faith of parties litigants, and at the very first sign of lack of faith, whether well-grounded or not, the judge has no alternative but to stop handling the case. Yan ang isang judge na may integridad. Isipin mo, after one month, dahil lang nawala ng tiwala ang prosecutor nga sa kanya, agad-agad na niya ininhibit sarili niya. Hindi tulad ng isang <laughs> judge na si Judge Buenaventura na tatlong taon hindi nagsabi na meron pala siyang koneksyon sa kasong yan dahil sa kanyang kapatid. Hinayaan lang niya tumagal yung kaso na tatlong taon at hindi man lang siya nag-grant ng bail kahit naman naipakita ni De Lima na hindi siya flight risk at pinakita din na mahina yung kaso laban sa kanya. Hindi ko talaga mabibintang yung mga tao ngayon na nakikita nila somehow na medyo biased itong judge na to. So pagkatapos si Judge Alcantara, dito na pumasok si Judge Gener Gito. At for everyone's information, Judge Gener Gito is also currently the judge handling the case of former Bucor Chief Gerald Bantag. Ngayon na alam na natin kung sino yung mga judges. Ito yung timeline na naganap dito sa kaso ni De Lima. After she was charged in February twenty seventeen, yung kaso niya tumuloy na at alam naman natin gaano kabagal ng takbo ng hustisya dito sa Pilipinas. So, yung unang kaso na na-dismiss yung kaso niya ay case number seventeen dash one six six. Yung extorting money daw from P D L drug lord Peter Co. At ang nangyari dito is the granting of the demurrer to evidence. Ano ang demurrer to evidence? Ang ibig sabihin nun, hindi sapat yung pinresenta ng prosecution na mga ebidensya laban sa akusado. At dahil doon, hindi na kailangan magpresenta ang akusado. At ito ang sinabi ng judge. The prosecution did not present sufficient evidence to establish Jad Dera's relationship or connection with De Lima, and that it fails to establish any conspiracy between De Lima and Dera as there was nothing to link the two together. So binasura yung kaso dahil there was not enough evidence. Pero it took four years to be able to determine na kulang yung ebidensya na binibigay ng prosecution. Tapos two years later, na-acquit naman si De Lima on the second case. At ito yung kaso na kapareho nung unang case na binasura ng korte, na nag-extort daw siya ng pera sa mga P D Ls para daw sa kanyang senatorial bid noong twenty sixteen. At itong kaso na to ay binasura dahil thirteen of the witnesses na ihaharap ng prosecution, lahat sila nag-recant at binawi nila yung kanilang testigo. Unang-una si Kerwin Espinosa, binawi niya testigo niya dahil sinabi niya na pinilit lang daw siya ng mga pulis para mag-testify against De Lima. At binawi niya yung testigo niya noong April twenty eighteen. At in a sworn affidavit, sabi niya, any statement he made against the senator are false and was a result only of pressure, coercion, intimidation, and serious threats to his life and family members from the police who instructed him to implicate the senator into the alleged drug trade. Tapos noon, si Ronnie Dayan din mismo, nirecant niya yung statement niya in May twenty twenty-two. At sinabi niya na hindi daw totoo na nakakakuha daw siya ng drug payout on behalf of De Lima. At inaamin niya na napilitan lang daw siyang magtestigo laban kay De Lima at diniktahan siya ng dating Oriental Mindoro Congressman Representative Umali. Tapos nun, yung star witness at former Bucor Chief Rafael Ragos ay nagrecant na rin ng statement niya nung April twenty twenty-two. And in a sworn affidavit, sabi niya, there is no truth whatsoever to his claims regarding the delivery of money to De Lima and Dayan. And the witness for the prosecution said he was forced to invent the allegations upon the instructions of then Justice Secretary Vitaliano Aguirre the Second. And in total, there were thirteen witnesses. Lahat sila nag-recant ng statements nila. At dahil sa pagbawi ng lahat ng testigo, na-acquit si De Lima dito sa kasong to. Kaya lang at this point, nakulong na siya for over six years. And all this time, yung pangatlong kaso niya ay naipit sa korte dahil sa isang judge na hindi niya ininhibit sarili niya kahit na alam niya na may conflict of interest. Ang tanong, bakit niya hindi ininhibit ang sarili niya? Di ba nakakaduda talaga yon? At dapat talaga imbestigahan yan eh. Kasi yan ang isang nagpatagal dito sa kaso ni De Lima. Imagine mo kung ininhibit niya sarili niya, baka nakawala si De Lima ng mas maaga pa kaysa nangyari ngayon. Ngayon, nung tinignan ni Judge Gito tong kaso ni De Lima, by November twenty twenty-three, ginranta niya agad yung bail ni De Lima. Kasi nakikita na nga niya dito na medyo mahina talaga yung kaso ng prosecution. At finally, ngayon twenty twenty-four, just recently, nag-grant na yung demur to evidence ni De Lima, meaning binasura na yung kaso. At binasura yung kaso dahil yung mga ebidensya na hinarap ng prosecution ay mahina. Maraming inconsistencies at nine of their witnesses all recanted their statements. At sa sobrang hina ng ebidensya na pinakita ng prosecution at sa sobrang hina ng kaso na pinakita nila, Hindi na kailangan magpresenta ng kaso ang akusado. Kasi kahit naman nung narinig natin una itong mga kaso against De Lima, nakita naman natin lahat na maraming inconsistencies at maraming mga walang kredibilidad sa mga sinasabi nila. At kahit si Salvador Panelo, sinasabi naman niya itong pagkakulong daw kay De Lima ay karma daw niya yan dahil daw sa mga nagawa niya in the past sa pagpapakulong kay na former President Gloria Macapagal Arroyo, kay Senator Juan Ponce Enrile, kay Jinggoy Estrada at kay Bong Revilla. At yung pag-investigate ni De Lima sa mga E J K na naganap sa Davao sa kamay ni Duterte. Kaya nakikita mo na politically motivated talaga itong pag-attack ng Executive Department kay De Lima. At dahil dito nakikita nating lahat ngayon paano ginagamit ng gobyerno ang batas para panakot sa kanilang mga kalaban. Grabe talaga yung gaguhan na nangyari nung administrasyon ni Duterte at gaano ka-vindictive itong si Duterte laban sa mga kababaihan at laban sa kanyang mga kagalit. Isipin mo na gawa nilang ipakulong ang isang tao na kahit na wala naman talagang kaso. At inimbento lang nila lahat to. At dyan magaling sina Duterte, mang-imbento ng mga kung ano-ano eh. So ngayon papano na? Buti naman nakalaya ni si De Lima at wala nang magagawa sina Duterte sa kanya ngayon. Ngayon ang kailangan gawin ni De Lima ay kailangan niyang habulin si Duterte at yung kanyang mga kasama, yung mga kasabwat niya, sina Aguirre, sina Panelo, at kung sino-sino pa yung mga yan. Dahil hindi lang si De Lima yung naghirap nung panahon ni Duterte. Huwag natin kakalimutan na maraming nakulong at pinatay itong huling administrasyon na to. Kailangan managot si Duterte ngayon sa kanyang mga kasalanan sa ating bansa at sa ating mga kababayan. At dito natin makikita kung talagang may ipin ang ating mga korte at kung may hustisya ba talaga sa Pilipinas. Dahil sobrang obvious yung ginawa nilang paglabag sa batas at pag-abuso sa kanilang mga kapangyarihan na kailangan talaga makita natin at makita ng buong Pilipinas na meron pang hustisya dito para magkaroon ulit tayo ng tiwala sa ating mga hukom at sa ating judicial system. At sa akin tingin ko talaga, no, yung ating legislative body should be looking at this as one of the many examples kung paano kailangan gumawa tayo ng bagong batas at ma-enforce yung batas na yon para mapabilis itong mga kaso na to. At isa sa mga problema natin sa ating justice system, kulang talaga tayo ng mga hukom at saka mga korte para pakinggan itong mga kasong to. At sana talaga maiwasan na natin itong paggagamit ng ating batas bilang isang sandata laban sa mga oposisyon o sa mga kalaban ng administrasyon. Kayo, ano tingin nyo? Nakakuha ba ng hustisya si De Lima dito? Makakakuha kaya si De Lima ng hustisya para sa kanya at para sa mga iba't iba pang naging biktima ng administrasyon ni Duterte? Isulat niyo yung mga komento niyo sa comment section. Gusto ko marinig lahat ng mga opinion niyo, whether you agree or disagree. At pag hindi pa kayo nagsusubscribe sa aking YouTube channel, pakiclick na rin yung subscribe button at i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa aking mga latest na videos. Salamat sa inyo lahat. Ito si Chris Tan. Magkita tayo muli sa aking susunod na video.